Apil sa seremonya ang pagpirma sa Wall of Commitment sa mga representante gikan sa lain-laing ahensya sa gobyerno na nagpasalig nga musuporta o mutabang sa mga kanhi rebelde o kapanumpa sa 19 ka mga kanhi rebelde na nakatapos sa Localized Deradicalization and Reintegration Program. Nanumpa sila sa hingpit ng pagsuporta sa gobyerno o tinutanay ng pagsalikway sa komunistang kalihukan. Gaypahigayo ng seremonya sa Camp Osito, Bahian, Impalambong, Malaybalay City, Bukidnon, nga gipanguluhan sa 403rd Infantry Brigade Philippine Army. Ang mga graduates nagikan sa lain-lain unit sa AFP. Duha sa 19 ka mga graduates ang asa sa sa 89th IB. Matag usa kanila ang og 65,000 pesos ng immediate og livelihood assistance. Magamit sab nila ang assistance sa pagsugod sa bag-ong kinabuhi o magpuyo nga normal sa usa ka malinaon nga komunidad. Mapailahom sab sila sa skills training o mentorship nga makatabang sab sa ilang puyanan nga komunidad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.